Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nakita ko kayo nakatayo dyan. Ano pong ginagawa nyo?
Umihi po ako, Ustaz.
Ah, okay. So, naghugas ka ba o hindi?
Hindi po. Kasi walang tubig, Ustaz.
Ah, hindi ka naghugas dahil walang tubig.
Oo.
Okay, so papayuhan kita na tungkol sa pag ihi o pag dudumi natin sa labas pag walang tubig. Pag walang tubig, pwede kang gumamit ng bato o pwede kang gumamit ng tissue. Dapat naghanap kayo ng bato, naghanap kayo ng tissue. Kasi isa sa maraming pinarurusahan sa libingan ay dahil sa ihi. Dahil hindi nag-iingat sa pag-ihi o hindi naghuhugas. Kaya dapat bago kayo nagsuot ng brief ninyo, o suot ninyo, dapat nakapaghugas muna kayo ng bato na dapat pinakamababa ay tatlong piraso ng bato o tatlong piraso ng tissue. Kung malinis. Kung hindi naman malinis, dagdagan mo, gawin mong lima, gawin mong pito, gawin mong 11, odd numbers, yun po ang sunnah. Okay? Kaya sa sunod, pag umihi at walang tubig, maghanap ka ng mga bato o malinis na mga tuyong mga bagay katulad ng tissue at dahon, papel at iba pang malilinis na mga tuyong bagay. Malinaw?
Opo, Ustaz. Maraming salamat, Ustaz.
Okay, walang anuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.